Nagpapasakit sa may katawan. Sino man kayo, ilan man kayo, mula sa pagkasulok ng mundo, Abiste, Abite, Abitem, Abirator, Abitimit, Abitilio. Tagalag. Ito ang pagtanggal ng kaluluwa. Ha? Ni Berus ni Adonai, Jehovah Elohim. Makipag-usap, saan ka man naroroon. Igsak, igmak, igsom, pasok. Huli.
Aray ko po, sakit.
Bakit pinipinsala mo to?
Potmot.
Ilan kayo dyan?
Ah, madami kami.
Ha? Marami kayo.
Oo.
Oh, eh ba't ginaganito mo? Ito po pag walang kaluluwa.
Papatayin ko.
Bitawan niyo yung ulo.
Papatayin ko silang lahat.
Yan. Bakit mo papatayin? Anong kasalanan nitong may katawan?
Wala naman siyang kasalanan.
Wala.
Opo.
<clears throat> Bibitawan mo to. Ilan kayo?
Madami.
Marami kayo.
Opo.
Oh, anong kasalanan nito at ginaganito mo at wala namang kasalanan itong may katawan?
Wala namang kasalanan yan kung bakit baga naman itong aking pamangkin.
Urusang martabato.
Kamag-anak na, tiyahin.
Pamangkin ko, aray ko po! Ang sakit po!
Susunugin kita.
Hindi na po!
Susunugin kita dyan.
Hindi na po! Ako uulit!
Hindi na?
Hindi na po! Aalis na po ako sa katawan niya! Promise! Promise ko po! Promise ko po! Hindi na po gagambalaan siya!
Bibitawan mo ito.
Opo, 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 opo,
Ha?
Tiyahin.
opo, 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 opo,
Tiyahin siguro ng ano.
Tiyahin naman.
Oo, tiyahin naman.
opo.
Oh, patay na yung kaninang encounter ko eh.
Oo nga po, pinatay niyo nga po ng walang kalaban-laban.
Matanda yung ina.
Hindi ko po alam yun. Eh, ito lang naman pong ama, hindi ko po alam, hindi ko po alam.
Ikaw,
May nagsumbong ko kasi sa akin. May nagsumbong, papatayin ko daw siya.
gusto mo isunod na rin kita.
Papatayin ko na, oo, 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 Hindi, ayoko. Ayoko, kuya.
Hindi ako nagtitiwala sa'yo.
Pakiusap po.
Oo, nagwawala eh.
Pakiusap.
Isusunod ko na to.
Hindi na po. Hindi na po ako ulit.
Ilan kayo?
Madami po kami, madami.
Ay, marami pala kayo.
Madami. Inaano kami, inaano. Ginagambala. Sabi, kulamin ninyo yun. Kulamin niyo yung babaeng yun. Kasi inireresbakan ako sa TikTok. Hindi ko alam kung bakit galit na galit siya sa akin. Oh.
Apoy ni Moises, Oxen Carnados.
Sakit.
Sige, susunugin kita dyan. Bakit? Ito'y usapang matino ha.
Opo.
Tatantanan nyo itong may katawan.
Opo, hindi na po.
Hindi nyo na ito babalikan.
Hindi na po, paramis.
Oo. Sisiguraduhin nyo ha. Kayo, angkan ba kayo na mangkukulam?
Opo.
Marami kayo.
Madaming madami po.
Tapusin na natin ito.
Eh, kung mag-actress ba kung paano Iba na nakasalang eh.
Oo. O, hindi.
Ako anak na ulit.
Sa
Rusa, Bartabaram, Patsulit, Babaragnas, Diyos, Diyos, eh, patay ang espiritu.
Aray ko po, asa.
Lalo magagalit yung iba niya.
Hindi naman alam kung sino saan nagmumula yung atake.
Huwag kayong mag-alala. Hindi naman alam nila.
Balik sa ulirat. Ate, ate, tingnan kamay.
Opo. Ah, kuya, okay lang po ako.
Okay ka lang.
Ano po nangyari?
O, wala, pantay mo sa
Ah, hindi ko mapita na yun eh. Susunggaban ako. Parang aswang.
May ano eh, wala kasi kayong pamilya. Dapat.